Alam mo ba yung kwento ng tatlong hari? Hindi lang ito basta isang Christmas story na pambata. May mga aral ito tungkol sa pananampalataya, inggit at tadhana. Tara, balikan natin ang isa sa pinakakilalang paglalakbay sa kasaysayan. Ang lahat ay nagsimula sa isang mahiwagang bituin. Sa malayong silangan, may mga matatalinong tao, mga mago na nag-aaral ng mga bituin. Isang gabi may nakita silang kakaibang bituin. Isang bituin na napakaliwanag at parang may ibinabadya. Para sa kanila ito ang sign, ang tanda ng pagsilang ng isang bagong hari, ang hari ng mga Hudyo. Kaya naman, iniwan nila ang kanilang mga tahanan, ang kanilang komportableng buhay, at sinundan ang bituin sa isang napakahabang paglalakbay. Hindi nila alam kung saan sila dadalhin nito, pero malakas ang kanilang pananampalataya. Nagtanong-tanong sila, saan po ba ipinanganak ang bagong hari ng mga Hudyo? Ang balitang ito ay umabot sa palasyo ni Haring Herodes sa Jerusalem, at imbis na matuwa si Herodes ay nabagabag, natakot siya. Isang bagong hari? Ibig sabihin may kakumpetensya siya sa trono. Para sa kanya ito ay isang banta sa kanyang kapangyarihan. Kaya gumawa siya ng isang tusong plano. Ipinatawag niya ang mga mago at sinabi, "Hanapin ninyo ang sanggol, at kapag nahanap ninyo, bumalik kayo sa akin at sabihin kung nasaan siya, para ako rin ay makasamba sa kanya." Pero ang totoo, ang plano niya ay patayin ang sanggol para masigurong walang aagaw sa kanyang korona. Grabe ang inggit at takot, di ba? Kayang-kaya nitong bulagin ang isang tao. Nagpatuloy sa paglalakbay ang mga mago, at muli ang bituin na una nilang nakita ay lumitaw at nanguna sa kanila. Huminto ito sa mismong lugar kung nasaan ang sanggol na si Jesus. Kasama ang kanyang inang si Maria. Isipin mo na lang yung pakiramdam nila. Pagkatapos ng mahabang paglalakbay, sa wakas natagpuan na nila ang kanilang hinahanap. Puno ng galak at pagkamangha, lumuhod sila at sumamba sa munting sanggol. Inilatag nila ang kanilang mga daladalang regalo. Hindi lang ito basta regalo. Bawat isa ay may malalim na kahulugan. Ginto para sa isang hari, insenso, isang pabango para sa pagkilala sa kanyang pagkadiyos, at mira, isang uri ng langis na ginagamit sa pag-embalsamo, na parang isang hula sa kanyang gagawing sakripisyo para sa sangkatauhan. Pagkatapos nito, pinalaan sila sa isang panaginip na huwag nang bumalik kay Herodes. Kaya naman, umuwi sila sa kanilang bayan sa ibang daan. Ang kanilang paglalakbay ay hindi lang tungkol sa pagsunod sa isang bituin. Ito ay isang paglalakbay ng pananampalataya na nagpapakita na ang pag-asa at kaligtasan ay para sa lahat, hindi lang para sa iisang lahi.